September na at karamihan sa mga bata ay busy-busy sa kanilang homeworks at exams. Pero itong batang papakilala namin sa inyo ngayong umaga, kakaiba ang pagkakaabalahan niya. Aalis siya sa bansa para tuparin ang kanyang pangarap sa football. Siya ang pinakabatang Pinoy na naimbitahan ng F C B Escola, isang football academy sa Spain. Siya si Wonderkid Sandro Reyes. Why soccer? You just like it? Ever since? How much do you love the sport?
A lot.
Halos sampung dekada na ang nakalipas, may isang Pinoy din ang naimbitahan sa isang football sa Barcelona. Yan ang football player at kinalaunan ay naging manager na si Paulino Alcantara. Isa siyang Filipino-Spanish na ipinanganak sa Iloilo at siya rin ang kauna-unang Pinoy at Asyano na naglaro para sa isang European club. Kaya ganun na lang ang excitement ng pamilya, kaibigan at football fans sa pagkakapili sa batang si Sandro. Ang pag-aaral niya kasi sa F C Barcelona, isang malaking tagumpay para sa sport ng football sa bansa. You're part of F C B, right?
Yeah.
How do you feel about it?
Happy.
Pero dahil sa mura niyang edad, tila di pa batid ni Sandro ang importansya ng pagkakapili sa kanya. Pero matindi raw ang focus niya sa pangarap niyang maging isang football player.
Meron siyang goal na nakikita niya yung, yung goal niya. Tsaka itong mga maliliit na ano na successes, parang stepping stone to yung final goal niya. It's not na hindi siya happy, pero para sa kanya hindi pa ito eh.
Bago pa man makarating sa kanyang kinalalagyan, sari-sari ng parangal ang nakuha ni Sandro. Ang iba't ibang torneo sa Pilipinas, Singapore at Amerika, lahat pinangunahan niya.
Uh, na-prove na niya yung sarili niya dito sa Pilipinas. Naglaro na siya sa mga uh, Visayan provinces kung saan tayo makakakuha ng maraming mahusay na players tulad ng Iloilo, um, Negros uh, uh, Oriental at Occidental. So after that, um, sinubukan naman natin siya sa ano, Singapore, then after that sa U S. So yung last step na lang dun, ano na eh, Europe na eh.
Una siyang napansin ng F C B Scouts nang sumali siya sa isang football camp sa Singapore.
Nako, parang American Idol, two thousand four hundred yung mga bata from age six to eleven. Matatawag natin mga stars sila dahil na-spot na sila eh.
Mula four hundred sinala sila at bumaba ang bilang sa thirty-two para sa isa pang tryout sa Spain nitong Abril. Meron mang kaunting injury, matagumpay nang nakasama si Sandro rito.
Mga two weeks before the tryout, na-twist niya yung kanyang, yung kanyang ankle. Yung advice nga ni Doctor Canlas, don't play for two weeks. So halos nung, nung pagdating niya na sa tryout sa Barcelona, halos wala, wala siyang practice na seryoso nun.
Keep on going. Don't worry about it. Keep on going.
So, yeah, that's it. Don't forget to do your inside
Kilala ang Barcelona sa kanilang tiki-taka na estilo, kung saan malimit o maiksi ang pasahan at galaw ng bola para mapanatili ang possession. Ayon kay Edmond, ito raw marahil ang nakita ng mga opisyal ng Barcelona kay Sandro.
Kahit na ganon yung ano niya, yung kondisyon niya, he used pa rin yung mahusay niyang paa na natitira. Ginamit niya yung kaliwa niya. Wala kaming expectation nun because of that injury. Apart from skill, hinahanap nila yung marunong dumiskarte ng game. Yung marunong mag-isip sa field, yung mabilis yung pagdesisyon. Kasi yung game nila is based on mabilis na pasa-pasa between players.
Hunyo ginanap ang huling tryouts. Maayos na raw ang training ni Sandro noon. At kitang-kita ito sa laro niya matapos umiscore ng apat na goals. Kaya naman nakuha niya ang scholarship sa F C Barcelona Escola, isang eskwelahan na kilalang humubog sa ilang pinakamagagaling na football players sa mundo.
Do you know you're famous?
No.
No? Are you sure? A while ago you said, okay, that's our secret.
Ang Belize national na si Neko Lambe ang coach ni Sandro bago sumabak sa Barcelona tryouts. Veterano na si Lambe at nakapagtrabaho na sa iba't ibang bansa, pero bilib daw talaga siya sa husay ni Sandro.
As a football player, he is very, very well above a lot of his peers. Everybody loves the game. The difference with him, he just doesn't love the game. He learns the game, uh, not just on the football field, but also off the football field. He tries to analyze games. He tries to watch every game possible that he can, and then break it down on his own.
Ang pagmamahal ni Sandro sa football, kitang-kita raw ng kanyang pamilya at mga kaibigan.
Eat, sleep, drink, football siya. Talagang hindi lang sa field na nagpa-practice siya talaga na mahaba, siya talagang hinahanap pa niya yung challenge.
Sa kasalukuyang tuloy-tuloy ang paghahanda ni Sandro para sa kanyang pag-alis sa September, kung saan tatlong taon siyang mag-aaral kasama ang mommy niya at kapatid.
Itong mga pagkakataon na ito, masarap na masakit. As with everything in life, laging may trade-off. Pupunta nga siya dun sa F C Barcelona, pero malungkot naman kami na maghihiwalay yung pamilya.
Gayunpaman, todo suporta raw sila sa pangarap ni Sandro.
What are your goals in football? You wanna be
I wanna be a soccer player.
uh, magaling one?
Yeah.
I think maliwanag na sa, sa isip niya yung patutunguhan eh, na gusto talaga niya maglaro na professional football player sa F C Barcelona. It's really kung ano yung importansya na ibinibigay ng, ng anak niyo sa isang sport, halos ganun din dapat yung importansya na pinapakita niyo everyday.